Ito na, napakabilis, Manny Paringit. Sa kaliwa, Manny Paringit. Sa kanan, nasa harapan si... Ay, Diyos ko po, kain to. Okay. Senior na naman tayo, open. Ito na si Juancho sa harapan, no? So wala lang anong breakaway. Otanes.
Oy, wala pa!
Kaba,
Oy, wala pa!
Tabukol, Punsal.
Oy, wala pa!
Sapong Budes, nandito. Okay, open road bike senior category.
Wako!
Uy, mukhang may mga breakaway na tayo sa harapan, ha? Dominador Tako-Tako, nandito. Osya Salpindo, Benavides, Martos, shout out pala kay Modesto, Sir Modesto Martos. Ito tayo, taga San Fabian, Mon Nicolas, Manny Paringit, Hector Padilla, Danilo Tabucol.
Wow! Abu Dhabi.
Hoy, shout out kay Idol. Yo.
Nasa Dubai!
Yo. Yo, shout out. Yo, mangat na yung si Hector Padilla. Uy, si Apong Modes, nandito na ha. Nagkakabarutan na sa harapan. Meron na tayo nag-breakaway eh. Si Juancho Bumagat, sinundan ni Dominador Tako-Tako. Tignan natin kung madidikitan pa nila ang ating superstar na si Juancho Bumagat. So, ito na si Danilo Tabucol, Manny Paringit, Macario Baldo, Ronnie Gregorio, si Kanawa, Hector Padilla, kasi mahabol na to. Tapos doon, eh, Danny Caritativo. Ang bilis ng bakbakan. Ito tayo ating mga nasa harapan, Eling Garcia, si Delphine, Mon Nicolas, andito na rin sa harap. So ilan to mga breakaway dito? two, four, six, mga eight or seven riders. Arturo Otanes to naka Team Excellent. So ito yung tatlo. Tako-tako. Na uh, Juancho Bumagat yung naka Team Excellent at itong si uh, Alfredo Punsal. So hindi nakadikit yung second group ha. Medyo napag-iwanan sila sa likuran. Tignan natin kung makakatikit sila dito sa tatlo na to. Mukhang naka-aero bar technique itong si uh, Alfredo Punsal itong nasa harapan. Okay, so U-turn tayo. Tumahabol si Eling Garcia. Grupo natin.
Naiwan dito si Macario Baldo, dating Marlboro Tour legend yan ha. Okay. Tignan natin kung madidikitan itong si... Naku, mukhang didikit. Didikit yung ating grupo dito sa ating breakaway. Ayun yung oh, Danilo Tabukol oh. So didikit to, didikit. Three laps lang tayo dito ha. So talagang diinan dito ang ating mga riders ha. Uy, si Apong Mudes, rider number ten twenty-two. Ronnie Gregorio. Mangat sa kaliwa itong si Danilo Tabukol. Diin na diin, sagad na sagad. Walang humahabol dito sa ating grupo. Tignan natin kung makakapag-solo breakaway itong ating Marlboro Tour legend si Danilo Tabukol. Uy, medyo pasuba kasi tayo eh, pasuba. Napakalakas ng hangin.
Papunta pabalik pa ba?
Ito na si Manny Paringit. Tignan natin kung may paningit.
Oh, mga
Itong si Manny Paringit. Uh, sagad na sagad si Manny ha. Sinundan ni Tako Tako. Ito yun, si Alfredo Punzal, humahabol na rin. Uy, si Ellen Garcia, Ronnie Gregorio. Tapong Mudis, oh. Si Danny Kanaway. So, buo na naman itong grupo natin. Buo na naman. Wala na namang tumatakas.
Pagod. Tayo na nga ako.
Uy, wala tayong breakaway. Woo! Mga si Hector Padilla. Bumobomba, ha? So, inabot yung breakaway natin. So, pagbalik ito, rimatihan na. Okay, sundan natin. Uy! So, mukhang nauubusan ng gas itong si Otamis, ha? Okay. So, may tumatakas tayong rider, si Hector Padilla. Tingnan natin kung makakalayo si Hector Padilla. Tumayo na siya ng mga one hundred meters dito sa ating main peloton. So, si Juancho Mubarak ang umahatak dito sa grupo. Okay, so ito yung ating solo breakaway kanina, Mon Nicolas. Pangasinan yung nag-solo breakaway, inabot ng grupo pero another Pangasinan Riders, Marlboro Tour Legend, Marlboro Tour Veterans. Itong si Hector Padilla, rider number five zero one four. So lumalabang na siya ng mga one hundred fifty, palayo pa ng palayo ang kanyang kalabangan doon sa ating main peloton, walang naghahabol. Pagbalik ito, rebatihan, meron siguro itong mga three kilometers pa ang nalalabi. Going back to the finish line. Eh, U-turn tayo, U-turn. So ito yung ating grupo.
Talagang ayaw nilang patakasin ng makalayo si Juan, ha? Hector, ha? Uy. Mukhang aabutan pa tong si Hector Padilla. Ayun lang yung ating peloton. Pero tahimik, ha? Wala akong nakikitang bilis ng pedal itong ating peloton. Eling Garcia, Danilo Tabucol. Uy, medyo mabagal yung takbo ng ating peloton. Ayun na, si Dominador Tako-Tako. Nasa likod niya itong si Ota. Uy, mangat na sa kaliwa. Si Tako-Tako, sinundan ni Oranes, Eling Garcia, He Alfredo Punsal. Uy, mangat na naman sa kanan si Tako-Tako. Pantay sarado na Alfredo Punsal and Arturo Otanes. Ito, bumibilis ng ating mga riders. two hundred meters na yata ang lamang ng ating solo breakaway na si Hector Padilla. Tignan natin kung maaabutan pa siya ng grupo. Pahinto-hinto ang bilis na ng ating what eh, uh, main group. Eh, mukhang ligong-ligo na itong si Osha Salpindo, ha. Dami karitatibo dito lang sa likuran. Parang lumi, gustong lumipad dito mamaya dahil yung kanya jersey number nasa may bandang balikat. <laughs> Baka lumipad to sa rimatihan. Baka mag-sprint to mamaya. Okay, pagbalik ito, rimatihan na. Ang tanong kung maaabutan pa kaya nila si Hector Padilla. Hindi ko na matanaw kung gaano nakalayo si Hector Padilla dito sa ating main group. Wala bumibigwas dito, mukhang pakiramdaman. Check, only check sila kay Dominador Tako-Tako, ha. So pagbalik ito, mga five hundred meters na lang ang nalalabi. So sadyang malayo na talaga. Woo! Mangat sa kaliwa itong si Lino Cabudol. Tignan natin kung may susungkit ni Chechek. Chinek ngayon ni Alfredo Punsal. Ayan na si Dominador Tako-Tako, Danilo Tabucol. So pagbalik talaga, rimatihan doon. Bunch sprint, rimatihan tayo dito. Grabe. Grabe yung rimatihan na mangyayari dito. Tignan natin yung solo breakaway. So naka-U-turn na itong ating solo breakaway. Mga three hundred meters na ang nilalamang niya dito sa ating grupo. So ito pa lang yung second group yung nag-habol. Uy, mukhang pababayaan na talaga. Mukhang ito lang si uh, Hector Padilla. So i-congrats naman natin itong ating solo breakaway. Hector Padilla from Binalonan, Urdaneta City, Pangasinan. Okay, congrats. Na kaya, mga three hundred na meters na ang kanyang kalamangan eh. Kaya abang sa second group. Okay, ito na. Last four hundred meters to the finish line para dito sa second group. Sino kaya dito makakakuha? Panalo na si Hector Padilla.
Okay, rimatian to. Okay, ito na, last three hundred meters to the finish line. Huwag na kayong kukurap, huwag na kayong bibigit, huminga na kayong malalim. Sigurado. Bunch sprint, rematian ang mangyayari ito. Ito na, nagkakaangatan na itong ating mga riders. Sa kaliwa si Apong Modesto Martos. Sa kanan, Dominador Tako-Tako. Naubusan itong si Alfredo Ponsal. Mukhang nagkaroon ng problema. Ito na, napakabilis, Manny Paringit. Sa kaliwa, Manny Paringit. Sa kanan, nasa harapan si... Ay, Diyos ko po, kain to. Grabing rimatian. Ito na, <laughs> grabe, hindi tayo makasingit. Yun na mga idolo. Hey! Rimatian sa harapan, Tako-Tako. Alpindo! Hey! Tako-Tako! Bamaga! Ay, Diyos ko po, nakakatakot na rimatian. Ha? Nasiraan si Ponsal. Yun.